Hi guys, good morning. So, may dumating sa atin guys na para dito sa palay, pang-spray ng damo, tapos uh, all-in-one amo filter, all-in-one amo fertilizer guys. So tingnan natin kung talaga bang amo to. Eh, nung dati kasi parang na-scam ako, uh, iba yung dumating, imbis na flashlight yung in-order ko, eh rondila pang construction <laughs> yung dumating. Tapos di ko naman nagawa ng video, kaya di ko na pwede makuha yung refund o kaya i-return yun. Kaya ngayon, i-sure natin. <laughs> Original kaya to. Ito, no video, no return at no refund. Sa mga ano, kapitbahay ko na may palayan at saka sa mga kapitbarangay ko dito sa Maribojoc o sa uh, kapitbayan, uh, i-comment nyo na lang sa comment section kung magkano to guys. Kasi kung sasabihin ko parang nagpo-promote na tayo. <laughs> Yun. Ito. Ano to guys, ito yung amo fertilizer. Inuna ko na. Mamaya na yung ano, two four D herbicide. Pero ibang two four D yun ata, parang amini. Ipakita ko na lang mamaya. So ito siya guys, oh. Oh. Iwan ko lang kung original to. Kasi ang manufactured dito ay manufactured by Gigia Agri Agriventures Co Corporation, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. So shout out dyan. Plant Growth Enhancer, parang original ata to. Iwan ko. Dalawa to eh. Yan oh. Oh.
Ito yung ginagamit ko guys kasi sabi sa mga uh, nagtestimony dito ay pwede sa lahat. Uh, yun nga, all in one. Uh, tulad ng mga uh, R E T, uod, tapos uh, ano pa, yung anti-fungi. Yun nga sabi nila, pwede to sa lahat. So nasubukan ko na to isang bisis. Uh, subukan ko na rin pangalawang bisis kung talaga ba. Pero hindi to tulad ng uh, abono, tulad ng mga triple fourteen urea ay epekto agad. Ito iba to. Uh, basta gagamitin mo lang to, maniwala ka lang. <laughs> Kasi ako, yung uh, paggamit ko ng isang bisis, eh, parang may nangyari na kakaiba sa palay ko. So yun guys, ito dalawa oh. Oh. Amo fertilizer, growth, uh, plant growth enhancer. Pero may iba di, may isa dito na amo din, tapos uh, supplement. Iwan ko lang kung uh, ano yun. Uh, kasama ba yun dito? Parang iba yun eh. Uh, buksan na naman natin yung isa guys, yung herbicide na pang ano. Kasi wala man, di man kasama dito yung ano, para sa damo. Kaya sana dumating yung panahon na pwede na to sa damo, pamatay damo. Pero sa ngayon, wala pa. Sabay ko na lang bubuksan kasi sabay man sila dineliver, di ba? So, isa lang ang seller ata nito, iwan ko. Ay, iba pala. Pero basta J N T ang nag-repack. Sila yung may kasalanan kung sakaling uh, mali to. J N T. Ano to pagbukas? Baka may gold dito. <laughs> Ito, walang nilagay dito na no, no video, no refund, no return. Pero video pa din natin. Yung, ito guys, puputok to. Oh. Oh. <laughs> Oh, Merry Christmas.
So yun. Ah, hindi tayo na-scam. Ito nga. Ah, ito. Arise Head On two four D Herbicide Amini. So ang nilagay dito guys ay ah, ah, basta basahin nyo na lang pag mag-order kayo <laughs> nito. So maraming salamat sa ano, sino bang nakalimutan ko yung seller. Ah, basta maraming salamat na lang sa J N T at ah, hindi palpak yung repacking nila. Kasi pag ah, palpak talaga, hindi yung in-order mo, hindi yo, hindi yun ang dumating, eh, sila talaga yung may kasalanan, di ba? So ngayon, maraming salamat sa J N T. Yun. Ah, ito nga pala yung amo guys ay ano, ito, basta pag ma-order kayo nito, kayo na lang bahala magbasa, marunong <laughs> kayo magbasa. Uh, every fifteen days to i-spray guys. Tapos kailangan may tubig yung palayan natin. Ito, pina ano ko na, pinabitak ko para magsuhi siya kasi pag babad sa tubig yung palay natin guys, eh, ano, parang hindi masisikatan ng araw yung uh, ugat, eh, maano, tawag niyan, malanta. So ibig sabihin, hindi siya gaganahan maghanap ng pagkain kasi nga uh, lanta yung gamot niya. So ito, siya na ang gumawa ng paraan para sa palay natin. Ano din to guys, soil uh, conditioner. Yun. Tanong ko lang sa mga magagaling dyan, sa mga dalubhasa na lagi nang gumagamit nito, kung pwede ba uh, haluan ng ano, sticker tulad ng Joy Dishwashing Liquid. Ito. Pero ito, pwede talaga to, itong two four D. Advice ko lang sa ating mga ka-farmers dyan, lalong-lalo na sa mga uh, di pa bumibitaw sa maling paniniwala, eh, ano, kailangan talaga pabitakin yung palay mo. Shout out na rin sa eroplano na <laughs> papunta nga, ano siguro yun, Singapore. Um, pabitakin mo na talaga yung palay mo pagkatapos mong kamutin para tuloy-tuloy ang suhi niya. Tapos sa edad na forty-five days o forty, forty to forty-five days ay kailangan mo nang punuin ng tubig ang palay mo para yung suhi na malalaki na ay bumuelo tapos di na makasuhi ulit. Kasi pag sumuhi yan ulit, tas huli na, ay yan yung dahilan kung bakit hindi sabay-sabay mahinog yung ano mo, palay. Tapos kung gumagamit kayo ng urea, bago pa kayo mag-urea ay punuin mo na ng tubig ang palayan mo hanggang sa ten days before mag-ani, para maag-, maagapan na yung mga reklamo nyo na walang laman yung palay nyo, maraming daghan kayong tahop. So sana uh, subukan nyo lang, wala namang mawawala sa inyo kung subukan nyo. Lalo na kung uh, lagi na lang, paulit-ulit na lang nangyari sa mga palay nyo na walang laman. Ako naniniwala ako na kailangan talaga ng tubig. Kapag mag-urea ka na, wag mo nang uh, pakawalan yung tubig. Dagdagan mo lang yung, yung tubig para gaganahan yung palay natin na humigop ng humigop ng uh, bitamina para sa kanyang bunga at ng malusog, di ba? So yun lang siguro guys, shout out. Uh, sana mm, swertehin tayo ngayon kasi di naman natin alam kahit ano pa gamitin natin. Kung di talaga para sa atin yung season na to sa palay, eh, wala talaga. So thank you guys, maraming salamat.